Yan, kakain na naman. Wala tayong ginawa kundi kumain, matulog. Nakakahiya. Nakakahiya na. Hiyang-hiya na ako sa bahay na to.
Drama.
<laughs> Wala na lang, palayasin tayo dito.
Palalayasin.
May pakinabang pa ako rito eh. <laughs> Wala na akong pakinabang, yan.
Salta ng ganyan eh.
Bakit? <clears throat> Ganun talaga. Pagka ikaw ang nasa sitwasyon ko. Pero hindi kita palalayasin. <laughs>
Ang asawa nagmamahalan niya sa hirap at ginhawa. Bakit kita palalayasin? Hindi kita mapapalayas.
Sarap.
Sarap ba ng luto ko?
The best.
Ah, the best.
Pinsan. <laughs> Sinigang.
Sinigang.
Pasensya na po kung di po nakapunta sa mga bahay nyo. Pero medyo ngayon nakakabawi-bawi na si Dudong. Medyo nakakapaggala-gala na. Pagpasensya nyo na po. <clears throat> At pag hindi ka naggala, <laughs> hindi ka rin gagalain nila.
Correct.
<laughs> Lahat ganun.
Siyempre, ano lang yan?
Give and take. <laughs> Ganun ba talaga?
Ganun talaga yan. Yan. Support ka para suportahan ka.
Kaya.
Lolo, over here eating without you.
Ay, kala ko sleep ka na eh.
Look at that.
<laughs>
Kumain na kayo mag-ina.
Yeah. See, Lolo, what about me?
Kumain na kayo. May kanin pa dito.
Dali, oh. Dali, dali, yes, dali, come here. Dali. Kanin na. Sarap. Sarap oh. Buto-buto.
Ay, sa akin ito matamis.
Oh, I need to get your diapers. I need to get your diapers.
Tulad niya, may sakit tayo. Kahit pa paano nakapag-upload, hindi tayo napapasalan. <laughs> Good. Ma'am Sir, Ma'am Sir, salamat ha. Sa info. Sis Dindin, Mami Osang. <coughs> Yeah. <laughs> Hey, Mami, pakainin mo ako, Mami.
You wanna eat? Yeah.
Sarap. Sarap po. Founder. Kumusta na, Founder? <clears throat> Pwede na tayong maggala-gala ngayon. Wala na tayong, hindi na tayo masyadong hinihika. Hindi pag hinihika, hindi ka matulog sa gabi.
Konti lang ha. Only a little bit.
Hirap huminga. Kaya pagpasensya nyo na po. Si Dudong, kung hindi nakapasyal sa bahay niyo, talagang hirap. Hirap pag may hika. Hindi mo lang kung anong pwesto gagawin mo. Kaya pagpasensya nyo na po. <laughs> Hindi po ako nakakapunta sa bahay niyo.
Sarap.
Hey, no! Don't touch! You made it cool down.
Oh, sarap.
You make it cool down first. Mamaya na.
Ay.
Konti lang.
Dos de Mesa, Arrow,
Where's your spoon?
Reynolds, shout out. Mami Sad, Ate Sad,
Hold on.
Sis go down to earth.
Mm, mm, mm.
<laughs>
Blue yun nandito.
Yeah, I don't know where that happened. What happened to the green one?
Nakita.
I couldn't find it yesterday.
Sarap.
Mainit pa eh.
Please like, share, and subscribe to my YouTube channel, Bongot TV Vlog. <laughs> At pakihit na rin po si notification para lagi kayo updated.
It's still hot, Kyrie. We gotta wait a little bit, okay? Wait lang tayo.
Please, please, please. Sabi nga ni Boss Pisan Henry, don't skip ads.
Oh.
<coughs>
Don't skip ads.
Sarap. <clears throat> Medyo maasim na.
Hmm?
Medyo maasim na. Maasim yung sausawan.
<laughs> Oh, ayun, maasim yung patis mo, may lemon.
Ang sarap. Kylie! Kain tayo, Kylie. Ito, lagi mag-isa si Dudong. Buti ka pa. Lagi mo kasama si Boy Mukbang. <clears throat> Sarap. Milkmaid. Sarap na yun. Kain tayo. <coughs> Luzon, Visayas at Mindanao. Sabi nga ni Kylie, ang hirap kitain ng pera. <laughs> Hindi mo alam kung anong <clears throat> iko-content mo sa araw-araw. Kaya, sa mga nag-skip ng ad, maraming salamat po. At sa mga hindi nag-skip, thank you. <clears throat> Kaya huwag natin masyadong habaan ang ating video <coughs> para po hindi kayo mag-skip ng ads. Okay po, hanggang dito lang. At mahaba-haba na po ito. Okay. Sarap. Buto-buto na lang. Okay. Thank you po.
Kanin ka pa.
Please don't skip ads. Sabi nga ni Boss Henry. Thank you. God bless us all. Bye-bye. Thank you. Bye. Thank you po.